Na, na, na.
Pamangkin, natapos na yung webinar.
Nice. Congratulations, Ma'am Janice, for your first
So, kasi
Ay.
income.
uh,
May good news ako sa'yo. <laughs> Check mo yung ano mo, mag-share screen tayo.
Check sa
Check mo yung account I D mo.
uh, may connection din tayo. Uh, ako pala si Ruben Rueda from Bohol.
sa ato.
Yung ano ko sa'yo, binigay ko sa'yo before na link, yung sa account I D.
Isa rin sa admin and head coach dito sa O B A or Online Business.
Okay, open mo yan. Open mo lang yung account mo.
Ah, okay. Sige.
Ah, dashboard.
Ah, oo. Dashboard.
So, ito guys, yung tinatawag nating account I D. So, once meron ka nito, dito papasok guys yung lahat ng transactions and lahat ng income mo.
Hmm.
So, kung gusto mo makapag-start dito sa O B A, ito yung kailangan mo na dapat meron ka. Yan, continue mo lang.
Bulacan. Ano yung Rian? Ah, hindi ko pa sure mag-qualify ka kasi wala kang
Yun.
Yun na, na, na.
pamangkin.
Nice.
Natapos na yung webinar.
Congratulations, Ma'am Janice, for your first
So, kasi uh,
Ay.
income.
limited lang slots lang din.
five thousand pesos. Grabe.
So, ang tanong, free ka ba ngayon mag-attend sa
Ano masasabi mo, Ma'am Janice?
Uy, salamat.
webinar?
<laughs>
<laughs> May progress. <laughs>
Yes, pwede mo na yan i-post.
Ah, ngayon.